Nasa Chinatown kami, kasama ko PEWA, Filipino Press Worker Association. Si Miss Bing ng Editor-in-Chief ng Sulyap Pinoy.
Ito nanay namin, no?
Ako ang nanay.
Nanay namin.
Ayan, popost ko sa vlog ko, bahala kayo.
Ako bunso. Ay, ako bunso. Ako ang reporter dito. Kaya maaari po tayo tumabi-tabi ng konti ng sasakyan. Kayo po ay maglakad.
<laughs> Galing kami sa event ng Incheon. Ano naman ko?
Asan po tayo?
Ah, ano ba Incheon? Incheon. Ano, pista ng nayon.
Inchun imnida.
Pista ng nayon. Bali sa baba yon. Tapos dito pala yung Chinatown.
Kukunan kita, ikaw naman.
Ayan, nasa Chinatown kami. Aakyat kami, galing kami sa baba.
Mm.
PR na to ng Incheon.
Diretso, sumalita ka lang.
Ayan nga, kaya pagkatapos ng trabaho ng volunteer namin, mamamasyal-masyal kami para gumaan yung pakiramdam namin at saka maano naman.
Mm.
Bago kami magsiuwi.
Kaya, anong ginawa nyo rito? Ba't kayo nandito ngayon?
<laughs> Ha?
Ba't ikaw, anong ginagawa mo?
Ay dito siyempre kasama sila, kahit walang pera, sige, lakad-lakad lang. <laughs>
Pwede ba magsalita ka na nakaharap doon tapos nabang lumalakad ka para medyo mabilis?
Oo, pwede rin.
Oh.
Ayan, makikita nyo, may mga murals, may mga drawings ng China. Kung ano yung history ng China at saka ng Korea.
Okay.
Ayan.
Tapos sir, anong particular na lugar ang kinatutungtungan nyo ngayon?
Ano reporter? <laughs> Incheon, Incheon City. Incheon Metropolitan City.
Okay.
Yan. Yan ang kagandahan ng Incheon. Maraming makikita maganda.
So, anong inaasahan mong makikita ngayon sa lugar na ito, sir?
Wala, inaasahan ko lang maraming Chinese kasi nga Chinatown. Saka mga historical place ng Korea. Tapos imagine na take note ha, alas 7 na ng mag-aalas 7 na ng gabi. Pero mataas pa rin ang araw.
Pero, ayun ang araw.
Oo. Kaya ito kasi sikat dito. <laughs> Ayan, nasa tuktok na kami, kitang-kita na yung harbor.
Okay.
Saka usong-uso rito sa Korea, naglalakad.
Oh, wow.
Ito, wow. Ay, dito tayo galing kanina. Doon ang event namin kanina.
Sabi na kasama ko.
Doon ang event namin kanina.
Saan lugar yan? Ay.
Eh, itong sa may harbor, itong harapan. Harbor Plaza.
Ano pag kung nagka-tsunami pala kami?
Eh, mahulog ka ah. Akala ko ano statue.
Patay mo na nga, paano ba to?
Oo.
Kung nagka-tsunami pala kami.
Tabi, yung dugo.
Dragon Balls? Nasaan ang balls?
Nandun sa baba yung balls.
Asan ang balls?
Nasa baba.
Wala, malayo.
Ito ang aming ano, leader. O, ayan. Ito, isa pang leader.
Nanay namin to.
Oo, yan na yung pinakamatanda sa amin. <laughs>
Ito yung matanda, oh.
Ayan.
Ito, yes. Tatay namin.
Oo. Oh, ito yung baby namin si Iggy.
Ano, tumigil ka.
<laughs>
Yan ang hinahanap ko na ano, na cup. Tingnan mo, yun oh. Tanong mo kung manong saan niya binili. <laughs> Yan ang hinahanap ko.
Ayan, ang ganda. Ang ganda dito, super.
Oshin.
Ayan, Sir Mario, ano maki-experience mo ngayon sa Korea?
Ano?
Ah, ano?
Wag. Sa ngayon, nangain ako ng tubig.
Wag! Wag!
<laughs>
Gugutom ako. Tubig ang kailangan. Chicharon na kinakain namin.
Asan ang tubig?
Yan!
<laughs>
Meron dito!
Kumakain kami ng chicharon.
Oh, asan?
Ito, mayaman!
Oh.
Tignan mo, daming pera nito.
Oh, ayan pala eh. Grabe, ayan, kitang-kita nyo, tanaw na tanaw.
Uy,
Sige,
i-blender mo na yung pera.
Ang
mag-aabutan kami ng pera, tignan mo.
Pales.
Oo, pakita pera.
May dala kami blender.
Evidence.
Blender namin.
<laughs> Ayan oh.
Oh, mug!
Oh, mag.
Mug!
Oh.
Oh. Tapos, kasi ako nang abono ng mug, 319.
Ayan na yung mahiwagang gunting, ayaw pakawalan.
May gunting pa. Bakit may gunting?
Akala uwi.
Pag hindi na blender, igugunting yung pera.
170.
<laughs>